Yes, mga kapobre, and welcome back sa tahanan ni Cacho TV. Ayan, live na live na ulit tayo, guys. And welcome sa atong simple vlog. Karong takna sa kabuntagon sa maulan na panahon. Yan, shout out kaninyong tanan, mga kaigsunan. Yan, diya ta karon, mga kaigsunan. Surbi ta aning kahumayan diri sa amo, guys, because we are nature lover. So ani ta karon, guys, naki tanaw sa ilang workflow diri sa atong suking tigpaminaw, suking tigsubaybay sa mga farmers diri sa amo ang lugar, guys. Very, ano na talaga, panindot na sa ilang kahumayan diri, mga kaigsunan. Very ano na, very nindot na ang tubo. So shout out din nato tanan ang mga kugihan, energetic nato nga mga farmers karong takna sa kabuntagon. Very ano talaga, guys, very nindot sa ilang tubo, sa ilang humay. Kita na aura sa ilang workflow, mga kaigsunan. Nindot kaya ang ilang humay. Mga kapobre. Makaindog ito ang mga kinabuhi mga kapobre. Mao gani nga ang farmers gyud is our priority. Kay mao man ni sila yung mga provider sa atong needs, sa atong needs sa pagkaon, labi na gyud sa kining solusyon sa atong pagkaon. Ang gitawag na bugas, mga kapobre.
Malipay pud ta makatan-aw nga nindot kaayo sila gitawag nga assessment sa ilang paningkamot baga. So blessed ang tanan, mga kapobre, kay ingon pa diri man ta nikuha pud og kusog sa ilang paningkamot. Now, super kagwapo sa ilang humay. Now, so shout out guys sa tanang mga farmers nga naningkamot gyud nga ma-successful ang ilang pag uma. Ay ingon pa nato, kining pag-uma mao gyud atong kusog sa nasod natong Pilipinas, kay ang pagkaon, pagkaon man gyud sa tanan. Kung wala ang atong mga farmers, wala gyud tay mahimo nga pagkaon. So mao ni karon, naka-live ko diri karon sa ilang humay, mga kaigsunan. Gwapo kayong kuan, tubo, tambok kayo ba? No. Muna ganahan ko magtanaw-tanaw kay ang akong papa pud mao gini ang hilig, wala siya na narbahog syudad kay kuan ra gid niya kining pag-uma. Di mao gini ingon pa niya, mao gyud iyang hilig. So kita pud nga anak, suporta ra gyud ta sa iya mga pangandoy sa iyang kinabuhi. Bring bring. Gwapo po diri magkuan guys, kining maglaag, mga kapobre, kay gwapo po diri ang kuan, kining view deck kumbaga. Nindot ang diri ba lantawnon, labi na gyud sa view sa atong nature. No, nice kayo. Pring pring. Among pring pring gawa didtong labita, mga kaigsunan. Layo-layo.
Mao na nga talagsaong makasuroy, pero ingon pa nako, dasig man ka sa matag adlaw pag makakita ta kining mga ginabuhat sa atong mga farmers kay murag malipay pud ta nga makakita sa ilang mga workflow ba. Diba? Kanindot. Oh, pring pring. Ana akong. Ay, oh. Sureball na na, pring. Suroy ko diri sa akong pring pring kay barkada man pud ni nako, guys. Yan, mga kapobre. Mao na panalagsaon ta makasuroy diring dapita. So sulitin na natin para enjoy ba. Wala day mo kuan, preng? Wala na day ka nagtanom og humay dire? Ano day? Ah? Lagi pod. So yan lang muna, mga kapobre, ang atong update karon sa mabugnaong kabuntagon. God bless, God bless kaninyong tanan. Og amping. Daghan ko ni unod, pring, no.